What's up guys? Welcome back to my another vlog. It's me, Ardeng. May sumisingit. Hmm. Ngayong araw ay magluluto tayo ng chop suey. No? Ha? Psst, magluluto tayo ng chop suey? Uy! Ha? Kumakain ka ba ng gulay? Hindi ka naman kumakain ng gulay eh. Ha? Na? Tamad? Tamad? Aray! Aray! Tamad ka? Hmm. Ayan, pasensya na kayo sa aming kusina, medyo makalat. Ito nga pala binili ko, uh, cabbage, uh, Baguio beans, saka carrots, tapos nagsama tayo ng hipon. Yan. Okay, maghihiwa na muna ako. Ito, tapos na natin hiwain ng bawang, sibuyas, ayan, carrots, tapos na natin hiwain, tapos Baguio beans, may tubig pa. Tapos saka yung cabbage. Okay, ngayon naman ay magigisa tayo at hinugasan na din natin yung hipon. Okay. Ito, lagay tayo ng mantika. Tapos sunod natin bawang. Okay. Tapos sunod natin yung sibuyas. Sunod naman natin Baguio beans. Tapos sunod natin yung carrots. Tapos lagyan natin paminta. Tapos sunod natin yung repolyo. Sana magkasya. <laughs> Naparami ang repolyo natin. Eh. Lagyan natin ng ginisa mix. Ah, ilagay naman natin ang hipon. Mabilis naman maluto yung hipon kaya hinuli na natin. Lagyan natin ng chili powder. May konting anghang. Tapos lagyan natin ng rainbow na gatas evaporada. Ngayon naman ay lagyan natin takip. Kaya natin maluto. Okay. At yan, nakaluto na tayo. Okay.
Ngayon ay titikman natin. So, tayo mag-uro ngayon naman ay magtatapon tayo ng basura sa labas. Bali, ganito nga pala yung basurahan dito sa U A E.